Saglit lang ako mag-video dito guys kasi um, wala pang customer, so wala pang traffic. So ito yun ang roadside stall market namin. Ito yung pwesto namin. So uh, nasa uh, T-junction kami, napaka-busy ito na road dito guys. Kaya um, i-widening nila, palakihin nila ito yung kalsada. So nakita niyo yung pinutol yung mga puno at saka ginawa nilang uh, wood chip. So maganda ito sa garden, no, mulch. So ito yung mga binibinta namin. So nandiyan na yung mga apples na dinadala ko. Mayroon ong mga greens at saka mga sibuyas, mga beans. So ayun. So they running run out sila ng apple. So binig, uh, dinalhan ko sila ng apple at saka yung rhubarb. So yung mga local produce namin.
Hi guys, mag-harvest po ako ng apples, yung mga gala. So yung gala namin, yung second uh, variety namin na uh, i-harvest na ngayon. Uh, mag-harvest lang po ako ng mga isang box kasi may tumatawag sa akin na na short talaga sila ng apple. So mag-harvest ako ng isang box at saka mayroon akong wheelbarrow din at saka yung harvest, uh, yung basket. So hindi ako gumagamit ng harvesting bag. Uh, gumagamit lang ako ng ano, yung basket lang. At saka may sometimes nag-ulan, no? Comes and goes talaga ang ulan. So mayroon akong umbrella dyan. <laughs> So hopefully hindi umuulan pag mag-harvest ako dito. So kunin ako, kunin ko yung ano, yung basket ko dito. At saka hindi ako nagdadala ng ano, yung cardboard box kasi pag umuulan mabasa yan. So tingnan natin, mayroong mga i- i-choose ko yung mga red color na talaga dito tayo. So ayan, mayroong ano, mga red color na dito. So doon sa kabila, ayan, papasok tayo dito. So ito yun, uh, mayroon ng mga red color. So pipiliin ko lang yung mga yung mga red color na. Ito yan. Mayroon dito. Ilagay ko ito sa basket.
So ito yung pag-harvest namin ng mga prutas dito guys, um, lalo na sa mga apple. So um, hindi na hindi namin ito i-harvest na kakaisahin, no? Um, we just harvest only just uh, a day before the market. So kasi mayroon kaming mga prutas na mga iba't ibang variety at saka mayroon kaming mga early season na apples at saka mid season at late na season talaga. So itong gala, ito yun ang pinaka uh, second na variety namin na harvest. So yung first variety namin, it's a tinatawag namin na early bliss kasi it's an early apples talaga. So ito na yun, uh, harvesting talaga. Harvesting apple is about late summer.
Or starting from autumn to winter talaga ang harvesting na apples dito sa Australia. So ayun ang style namin pag-harvest ng apples at saka hindi namin siya i-harvest na uh, pa, katulad ng mga commercial talaga, no, mag-harvest sila ng apple is a green talaga at saka doon nila ilagay sa cold room. Doon din pagkatapos yan, uh, pahinugin nila doon sa cold room. At saka harvest nila, it's a still young talaga. At saka hindi masyadong ano, uh, hindi masyadong matamis. It's not like uh, it's not nice flavor talaga. Kaya nga hina-harvest nila na green pa talaga. It's not very mature kasi i-stock pa nila doon sa cold room. Then pagkatapos pahinugin nila yan, and then pag maghinog na talaga, so doon na nila ilagay doon sa display sa supermarket. So ang sa amin na ang sa amin is fresh na fresh ito at saka ripens on the tree talaga. Yun ang style namin.
Ito yun ah, fresh na fresh. <laughs> Fresh gala. Just pick today and then sell it today. So yun ang style namin. So mas maganda pag mag-shopping kayo sa sa farmers market, no? Hindi yun sa supermarket. Kasi yung mga apple sa supermarket is very old na yan. It's from last year. Nilagay na nila sa ano sa cold room. Then pag maghinog na yan, sa kanila ni i-display yan sa supermarket. So ayun. So marami pa dito ay. Dito ah, pinili ko yung mga ano, yung mga medyo red na talaga. Ayan oh. Kailangan ko ng ano, step ladder. Ay, natagak. Walang step ladder. Sige, mamaya muna. So ito na yung na-harvest ko guys. So tamang-tama na to. So dalawang basket na. Sobra na to sa isang box. Sa isang box is about twelve kilos yan. So pitas tayo ng isa guys. Ito, ito yung gala. Mm. Very sweet na talaga guys. Crunchy. So, dito mo lang ma matikman yung real flavor na apple kasi it's ripen on the tree talaga. At saka fresh na fresh, pick today and sell today. So dito lang sa uh, farmers market namin. <laughs> Ayan. Meron na. Then mag-pick pa ako ng rhubarb kasi Order talaga ng anak ko na bring some more, two bunches of rhubarb and one box of apple. Kasi na-shorted na sila dit, doon sa market. So I have to go now. Thank you for watching. Bye!